My God.
<laughs> Friend, parang, daw, parang nagsisi ka na, friend.
Hindi naman.
Ay, hindi ba? <laughs>
Saya nga eh.
Ang saya.
Bakit mo daw sa bundok? First time ko to ah.
<laughs>
Pag natanda na talaga, kailangan ko.
<laughs>
B, baka gusto mo tumigil muna, B.
Pahinga!
<laughs>
Pag na para maganda pag ano ng araw nandun tayo.
Oh. Yan ang mga friends. Yung mga friends natin dyan, mga first timer mag mag-akyat ng bundok. Hindi ko alam kung ano mga itsura nila yan mamaya pagka, pag nasa peak na. <laughs>
Kung hindi ka kumain, tapos umakyat ka dito, no, abot.
May, may saging. Sayang. Medyo tuyo na yung mga puno-puno dito mga friends. Ab. Siguro dahil sa sobrang init. Sa init ng panahon. Kaya wala ka masyadong makikitang green. Puro brown. Hmm. Tuyo na, tuyo na yung kapaligiran. Ah.
Talaga ba?
<laughs>
Mga tuyot ang ano kasi hindi na
Wow, may saging. May saging. Maraming saging. Hinihingal na din ako mga friends.
Pak!
<laughs>
Hoy, Jeko, mag-uuling ka pa dyan. Maayos ka.
<laughs>
Ano kaya, Paters? Pahinga muna. Yung gusto mo mag-asawa ng may nyugan, tapos hingal ka. Hindi ko.
Sabi ni Arvin hindi daw matarik, mga paganyan-ganyan lang daw.
Pagbalik, ay, nausmusan yan.
<laughs>
Pagbalik, madali na lang yan pababa. Oop!
You're the answer.
Pahinga muna.
<laughs> Ano? <laughs>
Medyo matarik na.
Sabi nga ni Arvin, di ba hindi matarik? Paano lang?
Ano lang, kaya pa.
<laughs> Na-scam?
Ano, kaya pa?
Kailangan niya ng buhat. Itabi mo yung paa mo makikita.
Sabi ko.
Okay lang umakyat kapag akin tong <laughs> lupa eh.
<laughs> Kunting lusong na lang mga friends. Malapit na tayo sa ano. O, andito na tayo sa anak. Sa anak na bato. <laughs> Pagod-pagod naman. <laughs> Ang daming mangga. Wow. Hoy, parang may hinog.
Parang inap eh.
Ay, mga friends, oh.
Dito!
<laughs> Marami, maraming ano, mangga.
Ano, kaya pa? Mga batang bundok ba?
Mangga.
Ayan o, ang babaw.
Ang babang.
Ayan. Ate ay.
<laughs>
Oo nga, ayan ang dami. Ayan, ang dami. Ayun o. Nalalaglag lang.
Gaano pa kalayo?
<laughs>
Parang non-stop ah.
Wala.
Nakapag-asawa na ako ng apam.
<laughs>
Hindi ko apam. Apam na ilaw. <laughs> Oh my God! <laughs> Kaya mo yun, may goal ka, di ba?
Yes.
I-motivate mo sarili mo. <laughs>
Baka pag nakita natin yung Mag-asawang Bato, magkakaasawa na din ako.
Yeah.
<laughs>
Diyan ka kaya talaga sa puno kumapit.
Hindi.
Yan, diyan ka kumapit.
May purpose. Muna ka na, baka mailaglag pa kita. <laughs>
Galit.
Ha.
Hinga muna, hinga, hinga. <laughs>
<laughs> Ayun na mga friends. Nakikita na namin yung mga kabahayan sa baba. So, ibig sabihin, nasa taas na tayo. Ah. Ano? Pagod-pagod na yung mga friends natin.
Tayo-tayo na. <laughs>
<laughs> Ano, kaya pa?
Lang daw. Mamaya.
O, pahinga daw muna.
Ay, yan, magiging hasyendera, hasyendera pa eh.
Magaan pa yung katawan. Magaan pa yung katawan niya.
Opa! Oh, ano?
Wow!
Sino ka dyan?
Yay! Kalahati na!
Dito, hawakan mo. Salubungin.
Akala niyo malapit.
<laughs>
Tara na. Oh.
O, mauna kayong dalawa.
Tandaan mo, pag nalaglag ka, laglag yan.
Oh, baka gumulong.
Hindi mo yung mapapalitan.
<laughs> May matapang kaming kasamang baby.
Ayaw magpahawak ah.
<laughs> Di ba? Hindi, mountaineer. Mountaineer baby na din ah.
Strong yun.
Kaya mo, Zach? Strong yan si Zach eh. Strong yan.
Hmm, kaya?
Oh.
Oh. Oh, mataas yan.
<laughs>
Patay ka. Wala nang katawan niya eh.
Video, diretso lang yan.
Wala na kasi katawan niya.
Kasi niya.
Ikaw, ilang kilo ka ba? sixty-five ka ah.
Tama yan, isang bawasan pa ko.
Ah. sixty-five ka ah.
Mm, mm, mm.
Oy.
Tatay. <laughs> Tatay, hingi na ng tulong daw. <laughs>
Madulas. Dito tayo.
Nauna yung hingal eh.
Kaya pa, Zach?
Kaya yan.
Kaya?
Strong yan.
Pagbaba maya, tulog yan. Pagod-pagod.
Teka, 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 teka. Yeah, uy, may patalon-talon pa.
Wow!
Talo si tatay ano.
<laughs>
George, bababa na daw.
Bababa na?
Oo, nasa kalahati na kami.
<laughs>
Teka, teka, teka. Wait lang, wait lang.
Ivy, kailangan ko pang mahumalik sa mag-asawang bato para makapag-asawa na din ako.
Yes!
<laughs>
Kaya ba?
Oo, matay daw.
Wait natin si tatay.
Opo, talo mo sila lahat, no?
Ano la, kaya pa?
<laughs> Kaya yan.
No, ano? La, kaya pa?
<laughs>
May tungtog ka na? Wala, mahina pala yan. Wala eh.
Si Sak nga wala.
Hindi tatagal sa laban.
Ah,
Or bingay lang ulit ako umakyat.
<laughs>
Sign of aging na yan.
Ha?
Yapos po yan.
<laughs> Yapos na. Ano?
Ano, tutulak na? Pababa.
Madulas kaya.
Bagal eh.
Muna ka na.
Bagal eh.
May pahinga daw.
Baka mabunot yung puno. <laughs>
Pag hindi na pumama, sa bahay ka lang.
Tubig ka dyan, nataakit na ako.
Tatagal ka lang bato.
Diyan ka talaga sa malaki kong humawa.
Sino ba nag-isip na ito? <laughs> Ako ba?
Ikaw talaga.
<laughs>
Hindi na kayo ng tuhod ko.
Dapat bago ka umakyat dito, uminom ka muna ng pispilan.
Sanay na sanay ako eh.
Ayun.
Teka.
Ano? Ay.
Dali! Hindi ko ganito sa atin ano.
<laughs>
Pag nahanap tayo ng mga kahoy.
Dude, baka dumausdos ka dyan, ha?
Sige lang. Ay, hindi.
My good friend.
Ano, friend?
Ang ganda ng naisip mo.
<laughs>
<laughs> Very good ka.
Pinapractice ko lang kayo kasi aakyat tayo ng Daraitan, di ba?
Sino ba may sabi kasi?
Ay, tama yan.
<laughs>
Yes, tama. Tama yan.
Sino ba may sabi?
Parang ikaw talaga.
Ako ba?
<laughs> Ikaw talaga may idea nito ng lahat. <laughs>
Parang ayoko na, baba na tayo.
Ano, Zach?
Sarap sana ng tulog natin ngayon.
Oh.
Bakit kami yung baby, oh? Buti pa yung baby.
<laughs> Kaya nga eh, buti ang pang baby, hindi napapagod.
Wala ka sa stamina ng bata.
<laughs>
Baka tayo pagod na.
<laughs>